Ang dami nagbibigay sa'yo ng bulaklak, ah. So, papa mo, wala pa nabibigay. May birthday na. Ah, picture lang ba? Ah, yan. Yan, one, two, three. Kaning, ngayon ay di po ng aking anak. Akala niya wala akong regalo ito. Meron pala. Hindi niya alam, susurpresahin ko siya, mga kaning. Naiiyak na siya kasi lahat ng mga kaklase nagbigay sa kanya ng mga bulaklak. Pero sa akin kakaiba. Kaya, sunod natin.
Sige. Baba kasi, Yuri. Ito to, wait lang. Pagtsinelasin mo muna ako to.
Nak! Happy birthday! Akala niya nakalimutan ko na siya eh. Di ba, 18 ka ngayon? 18 yan.
Wow!
Hindi, sa'yo talaga yan. Nag-ipunan ko yan.
Ay, nagagawa ko rin!
Pucha, pa 200.
Na nagbigay sila ng bulaklak. Sabi kakaiba, ha?
Iiyak ako kasi may pera!
Lagay ko lang ni Papa mo yan.
Okay, game na guys.
Ha? Oo nga, sa lahat nga yan. Ano nga masahe mo kay Papa mo sa regalo ko, ha?
First time to!
Siyempre, isang beses lang naman magdibo.
Ano ito, 1,000 yung ano?
Oo, lahat yan, sa'yo yan. Gawa talaga yan doon. Yan, gawa ni Ate Rizal mo yan eh.
Ay, Ate Rachel gumawa.
Oo, pinalano talaga namin yan.
Hindi ko nakita talaga na
Eh, tinago talaga namin ang sekreto nga eh. Yan.